Kabi-kabilang kainan, masarap tingnan at lalong masarap tikman. Isa yan sa mga tiyak na dahilan kung bakit ang kuripot na tulad ko ay dadayuhin ang The Land of the Rising Sun. Kaya samahan niyo ako sa huling araw ng aking paglalakbay dito sa Tokyo, Japan. Bago ako magkwento, ako nga pala si Suhito, medyo kuripot para makagala ng husto. Kung kayo'y kuripot na tulad ko, tumutok lang kayo para may manood naman ng video ko. Magbalik tayo sa kwento. Pumunta muna pala ako sa Shibuya Station para mag-exercise sa kanilang Shibuya Scramble Crossing. Naging isang sikat na puntahan ng mga turista ang crossing na ito dahil sa dami ng taong tumatawid dito sa magkakaibang direksyon ng kalsada. At ang malupit, di sila nagkakabanggaan. Kung tutuusin, meron din naman tayong ganito sa Pilipinas sa BGC. Hindi lang masyadong nabibigyan ng pansin. Anyway, isa sa mga dahilan ng pagbisita ko dito ay para masilayan muli ang asong si Hachiko. Panoorin mo ang movie ng Hachiko, tiyak na mauubos ang tissue mo. Ang lugar na ito ay sumisimulo din na ang Japan ay nasa mundo na ng modernong panahon na kailangan nating habulin para makasabay naman tayo. Matapos kong magpabalik-balik na tumawid ay dumiretso na ako sa Ueno, Tokyo, ang lugar kung nasaan ang ilang finest cultural sites tulad ng Tokyo National Museum. Kung mahilig ka sa history at gusto mong malaman ang nakaraan ng Japan, dito ka nararapat pumasok. Toezan Kannonji Endonin. Ang Toezan Kannonji Endonin sa Ueno, Tokyo ay isang historical na Buddhist temple na itinayo noong 1625 ni Tokugawa Ieyasu. Ang pangunahing hall na ito, ang Daishoden, ay isang national treasure na nagpamalas ng mayamang kasaysayan ng Japan at isa sa pinakamatandang wooden structure sa Tokyo. Imaginein mo, halos 400 na taon itong nakatayo para itong isang time capsule na ibabalik ka sa nakaraan. Bentendo Temple. Ang temple na ito ay ginawa noong 1625 ng Buddhist monk na si Tenkai. 399 years old na ito. Maraming lotus ang mga nakapalibot dito, simbolo ng kalinisan ng Budismo. Sabi ko nga, napakaraming pwedeng puntahan sa lugar na ito dahil limitado lang ang oras ko, dumaan lang ako ng very very fast. Binisita ko nga rin ang Ueno Zoo para makakita naman ako ng panda. Kahit maulan, blockbuster ang pila para masilayan si Super Panda. After 2 hours sa pila, nasilayan ko rin ang malastuffed toy na panda. Medyo pagod nga lang sila kaya nakatulog lang sila. Napakalawak ng zoo na ito kaya for sure paltos na naman ang mga daliri ng paa ko. Pero ayos lang yon dahil nasilayan ko naman ang iba't ibang hayop na ngayon ko lang nakita. Tulad ng kalabaw nila, este, rhinoceros pala, makukulay na ibon, At sari-saring hayop na talaga namang mamamangha ka. Sobrang nakakapagod at sobra ring nakakagutom. Kaya naman, lamon muna tayo ulit guys. Sari-saring pagkain ang pwedeng ilaman sa tiyan. Pero hinay-hinay lang ako dahil baka lumobo ako ng husto. Matapos ang masarap na chibog ay dumayo naman ako sa parang divisoria nila. Sobrang daming pwedeng mabili. Pangpasalubong, basta siguraduhin may extra baggage ka pa uwi. Sa pagkakataong ito, sobrang nangangalay na talaga ang paa ko. Kaya dumiretso na ako sa ikatlong nicho ay Este Capsule Hotel na susubukan natin dito sa Ueno, ang Smart Stay Shizuku. Ang capsule hotel na ito ay maganda ang location dahil malapit lang ito sa mga park at pamilihan. Ayos din naman at komportable ang capsule na ito. Pero wala itong private bathroom ha, public lang. Pero overall, malinis at komportable ang sandaliang stay ko dito. Sa ilang araw na paglibot ko dito sa Tokyo, Japan, ay talaga namang muli akong namangha at nasiyahan. Nabusog ang aking mga mata sa ganda ng aking mga pinuntahan at lalong nabusog ang aking tiyan sa sarap ng aking mga kinainan. Natakot na maligaw, napagod sa taas ng mga hagdan, napagastos man ng medyo kalakihan pero nagbigay naman ng kasiyahan. At ang isang alaalang di ko makakalimutan dahil ito ang kauna-unahang solo travel na aking sinubukan. Kaya tandaan, huwag matakot subukan ang mga bagay na gusto mong maranasan dahil ang buhay ay very, very short lang. Hanggang sa muli, see you sa next episode ng Suhito's Vlog!